Kamusta, mahal na mga manonood? Maligayang pagdating sa aking channel. Inihayag ni Engin Akyürek, na kasama sa agenda kamakailan, ang mahirap na prosesong pinagdaanan niya matapos atakihin sa puso ang kanyang taus-pusong mga pahayag. Ikinwento ng sikat na aktor kung paano nakaapekto sa kanya ang pagka-confine sa wheelchair pagkatapos ng kanyang pagpapagamot sa ospital at ang epekto ng sitwasyong ito lalo na sa kanyang relasyon sa kanyang mga anak ay nagkaroon ng malaking epekto kapwa sa kanyang mga tagahanga at sa mga social network. Si Engin Akyürek, na kamakailan ay naging paksa ng isang programa sa telebisyon, ay gumawa ng taus-puso at pribadong mga pahayag tungkol sa kanyang kalagayan sa kalusugan. "Pinagdaraanan ko ang pinakamahirap na oras ng buhay ko. Ang naranasan ko pagkatapos ng atake sa puso ko ay lubhang nakaapekto sa akin. Kailangan kong gumamit ng wheelchair sa ngayon at hindi ako komportable." Ipinagpatuloy ni Engin ang kanyang mga salita tulad ng sumusunod. "Ayokong makita ako ng mga baby ko sa wheelchair. Kailangan kong maging matatag na ama at laging kasama nila para maging halimbawa ako sa kanila." Ang prosesong pinagdaanan ni Engin pagkatapos ng kanyang atake sa puso ay nagpapagod sa kanya kapwa pisikal at psikolohikal. Lalo na nag-aalala ang sikat na aktor sa pagmuni-muni ng sitwasyong ito sa kanyang mga anak. Sinalungguhitan ni Engin ang kanyang pagnanais na suportahan ang kanyang mga anak sa bawat sandali ng kanilang buhay at sinabing, "Ikinalulungkot ko na hindi ko mailarawan ang isang malakas na ama sa iyong paningin." Sinusubukan din ng asawa ni Engin Akyürek na si Tuğba Büyüküstün na suportahan ang kanyang asawa sa mahirap na prosesong ito. Ipinahayag ni Tuba na ang kanyang asawa ay palaging nandyan para sa kanya sa mga oras na mahirap at gagawin niya ang kanyang makakaya upang matulungan si Engin na malampasan ang panahong ito na si Engin ay palaging isang malakas na tao para sa akin. Ang pagsuporta sa kanya sa prosesong ito ay hindi ko tungkulin, ngunit isang tanda ng pagmamahal. Idinagdag ni Tuba Büyüküstün na alam niya ang emosyonal na paghihirap na nararanasan ni Engin. Sinabi ni Tuğba na naiintindihan niya ang pagkabalisa ni Engin tungkol sa paggamit ng wheelchair at naniwala siya sa kanya. Sa tingin ko ay maibabalik niya ang dati niyang kalusugan sa pagtatapos ng prosesong ito. Salamat sa panonood ng aking video, bibigyan ka namin ng detalyadong impormasyon tungkol sa paksa.